Bas ito, Kuya Dids T V kasi nagpalit na ako ng channel. Yan yung una ko sticker. Kuya Dids T V ah.
Ah, dito, dito kayo.
Okay.
Pas, tabi kay Spider-Man!
Te, camera te. Camera.
Ay! Hello po! Smile, Marcos! Spider-Man yan eh.
Okay, ang saya ko pag maraming bata. Parang nalilibang yung sarili ko. <laughs> Pag nakakostume ako.
Sige po. Okay kay Spider-Man.
Okay.
Bye-bye, Spider-Man!
Okay. Ate, ano pangalan mo pala?
Ako po, Deng po.
Thanks. Shout out ka po doon.
Shout out po.
Sa mga kapatid mo, kamag-anak, pwede mo shout out.
Shout out po sa inyong lahat.
Okay. Ate, ingat lang.
Bye-bye!
Ah, picture. Ay, meron na. Okay. Okay. Ate, pag hindi siya lumabas ito, Kuya Dids T V ha, kasi nagpalit na ako ng channel.
Okay.
Oh, ito na yung channel ko, yan, Deadpool. Kuya Dids T V. Sa inyo una ko yung sticker, ino.
Bro, kinakausap ka.
Ay!
Kailangan, kailangan English, English.
Ano ha? Ay, English bro, hindi tayo marunong mag-English. Patay tayo dyan. Ah, meron na. Okay. English speaking pala bro, patay tayo dyan. Bye-bye. Hmm, papanood ka.
<laughs> Yari.
Okay. <laughs>
Yari ka. <laughs> Yari ka sa bata.
Kaya tayo doon ha. Hindi tayo marunong mag-English eh. Ah, may camera po tayo ha. Good morning.
Ay po.
Ah, please.
<laughs> Ano pong pangalan?
Okay. Kuya Dids T V.
Kuya Dids.
Okay, pa-subscribe na lang po.
Sige po. Apa.
Ayan ha, nakakamera po tayo ha. Anong pangalan mo ate?
J D Rivera po, from Muntinlupa.
Ah, J D Muntinlupa. Ate, dito rin po ako nagtatrabaho sa Muntinlupa. Driver po ako ng basura.
Mm.
Pero hindi ko po pwede samahan lang yung pangalan dito. Yung
Pero ilang ilang taon na kayo nagba-vlog?
one year pa lang, kaya lang hindi ko mapokus. Ay, ito, matagal na to. John Barcelo, may YouTube channel.
Ah, ay, kayo ba yun, sir?
Oo, ayan. Subscribe mo na, makikita mo na yung ano niya. Eh, sa akin. Abangan mo na lang to sa YouTube ha.
Sige po. Thank you po.
Okay, thank you ha.